Ay mga ka-Daisy Loves, itong ating lutuan, ang ating abuhan. Ayan, tingnan niyo naman ang ating abuhan. Diba? Panggatong natin yung mga kahoy na hiningi natin sa mga nagre-renovate ng kanilang mga bahay. Ayan, oh. Mga coco lumber na tinanggal sa mga sirang bahay na nagpapaayos. Yan ang hinihingi lang natin yan. O di panggatong na natin. Libre na nating panggatong dito, di ba? Ito yung ulam natin dito sa bukid. Ayan, kumukulo-kulo na ang ating ulam. Ah, di ba? Ayan siya mga ka-Daisy Loves. Ganito pa rin ba ang ginagamit yung mga lutuan sa inyo? Magbago man ang panahon, maging high-tech man ang inyong lutuan, di ko pagpapalit ang aking abuhan. Thank you for watching. This is Daisy Loves.